Ka sa labas.
Matali kaya mimigbiyaw. Baka na ano mo. Oh, kasi ka no? Kasi ka niya.
Wait lang, wait lang.
Ha?
Game.
Okay mga bro, may lakad tayo ngayon. Ah, nakakita daw sila ng cobra doon sa likuran ng bahay nila. Ngayon natatakot sila. Tinawag tayo. Kaya maya-maya yan, tatakbuhan at pupuntahan natin. Napakalaki daw, ah, malaki daw yung cobra. Okay mga bro. Maya-maya lalakad na tayo. Ah, okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Marami ng butas-butas.
Silipin ka, gilid na yan, lalo magkaratolan nila, mas ng lalo. Eh, ako si Flooring. Kaya kaya nung no? Gusto niya dyan flooring yan ba?
Putang ina nga yung nangit. Boss na yung tulog.
Hmm, madapaan mo.
Tapos na yan ang flooring.
Hmm?
Mhm. Tapos na yung flooring.
Ayun, ayun, Zuma, may ahas. Ayun, ayun, ayun. Ayan, no, buraywan.
What?
Diyan banda, diyan. Ayan, oh, ayan, oh, lumilitaw na. Ayan, gumagalaw. Ayan. Ayan, bilis. Ang laki. <laughs> Ang laki. May butas sa ilalim, no?
Siya yan, basing-basing.
Wow. <laughs>
Kinan niya yung kaya pa si Bayo.
Pumasok ulit, no? Diyan mo sungkitin kaya sa may banda yung kamay mo. Lumilitaw na yung sungkit mo dun.
Ito muna kayo, kung mga nga kayo. Takala ka na lang kesa eh. Ito lang kami.
Ha?
Dakala ka na din ken.
Wala mo yung katawan niya. Pasukan talaga ng ano.
Tana, lulod ya ka mo.
Baka pa dito.
Hindi yan.
Na. Kamay ko mo.
Bilis naman kaya.
Hindi kayong patukihin, no?
<laughs>
Salungol.
Punta ka doon sa labas.
Ha?
Hilain, hawakan ko. Hawakan ko, punta ka sa labas.
Matali kaya mimikpiyaw. Baka na anong video kita po. Oh, kasi ka, no? Mas kanya.
Wait lang, wait lang. O, yan, sige.
Ha?
<laughs> Ang lakas niya.
Cobra lang yata, cobra.
Hindi, ano, rat snake. Pero kalaki. Ayan, no.
Wala kayo dyan, wala na dyan.
Titignan natin.
Marami pa dito dyan, marami. Lalaki ba yan?
Ha?
Lalaki yan?
Yata. Ay.
Eh, may asawa yan.
Ang lakas niya, oh. Tanin. Ang layo pa yung lakaran ni ZUMA.
Marami lang dito, dito, dito sa loob siguro.
Hindi, nadaganan na.
Nano lipan mo?
Ayun. Nakuha na. Wala na, tumakbo na.
Hindi na nakuha.
Ay, hindi, hawak-hawak.
Kalaki mo, boss. Tato ko na miya sa way.
Babarin mo.
Okay mga bro. Nakahuli tayo ng isang kobrang malaki dito sa likod. Dito sa loob, rat snake. Huli tayo ng rat snake. Gahanap pa tayo niyan. Kaya pala nakakapagtaka, yung mga pusa wala sa ilalim, nasa taas. Kasi doon sa likod na mga patay na daga eh.
Hmm.
Papatay mga daga. Kaya pala yung bumaba yung mga ay bumaba yung mga pusa may ahas dito sa ibaba.
Ang mga may-ari kasi ng mga bahay nito, yung tatlong magkakapatid nasa ibang bansa. Hindi na sila umuuwi. Eh ngayon, halos napabayaan na itong bahay, oh.
Kaya, luwang oh.
Lalo-lalo na, parating pa naman ang bagyo. Super Typhoon. Signal number four. Number four dito sa Tarlac.
Tara, sama.
Okay. Ayan, maghahanap pa tayo. Sana makakita pa tayo. Hindi pa may ala.
Teka.
Ala.
Wala man.
Ito, silipin mo ha.
Wala.
Okay mga bro. Wala na sa parte dito. Tara, tignan natin sa labas. Okay mga bro, ito lang nakita natin butas dito. Uh, hukayin natin. Kasi panay ang ulan. Ngayon dito sa loob ng bahay, doon sa likuran, doon, doon sa side niya, sa likuran, ah, nakatapal pala na ng yero. Ngayon, ah, pwedeng pumasok ang mga ahas din doon. Titignan din natin, check din natin sa loob. Ano muna tayo? Ang butas.
Patay na punso.
Oo. Laki ng butas.
Laki ng butas. Ganda ng bahay. Pinagbahayan. Mga bato. Ay. Ganda. Ang pinagbahayan. Sana nandito na yun para hindi na tayo mahirapan maghanap.
Daming butas.
Daming butas. Daming mga butas. Kaibigan. Ah!
Hmm.
Nandito, oh. Nandito, nandito mo. Oh, dali, mali ka. Ayan.
Ay, oo, ito, mga tulo.
Ayan! Wow! Ang laki! Oh.
Ay, ang laki.
Ganda ng bahay. Oh.
Kalinis.
Uy! Ay!
Mm, mm, mm. Kumakagat.
Naman! Tabang katawan. Uh! Ang katsa.
Seke, pumulupot pa.
Pumulupot sa akin.
<laughs>
Ano Okay mga bro. Walang kasama, nag-iisa. Nag-iisa. Sana ito na makita nilang pumasok dito. Pero titignan pa natin yung loob ng bahay. Kasi naka-open din doon eh. Naka-open doon, baka may pumasok doon. Hindi ka galing ha? Okay mga bro, uh, magpapauwi na tayo. Nakahuli tayo ng dalawa. Isang cobra tsaka isang rat snake. Yung cobra sa labas. Nasa labas ng bahay, kaya lang punso. Na, doon nata ko yung sa cobra. Yung rat snake dito na sa loob. Dito sa may flooring. Okay, magpapauwi na tayo. Eh, yung mayroon may ari dito, nasa iba-ibang bansa sila eh. Mga katiwala nila, pinsan, pamangkin. Okay bro, magpapauwi na tayo. Cut muna tayo. God bless!